Hi, DustBia family! Nandito ngayon si Dustin, pero
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito ang kaganapan ng ganap ni Bianca De Vera sa Cotabato. Grabe, full support ang DustBia sa kanya sa Cotabato. Hindi yun in-expect ni Bianca. Pero grabe talaga ang pagmamahal ng kanyang DustBia family. At masayang-masaya ang DustBia fan ni Bianca. Kasi nga nakita niyo yung video, sinabi talaga ni Bianca na to my DustBia family, to my Wilka fans. So talaga yung family na tinuturing ni Bianca ay ang kanyang DustBia family. At ito pa ang nakakakilig dyan guys. Habang kumakanta si Bianca, sabay kanta ng Dahil Ikaw ang Buhay Ko, itinuro niya ang sentra nilang dalawa ni Dustin na katabi din ng sentra ng Wilka. So lalong naging masaya ang mga fans ng DustBia sa ginawang yun ni Bianca na talagang todo daw, uh, na, napawi daw ang kanilang pagod dahil sa pagmamahal din ni Bianca sa kanila. At tuwang-tuwa pa si Bianca sa sentra nilang dalawa ni Dustin, yung DustBia International na sentra. Talagang hiningi niya pa at dinala yun sa stage. Nakita niyo yung video dyan. Habang nagsasalita ko, kung nakita niyo yung video, nakasama niyo yung mga housemate. At biniro pa si River na ikis daw si Dustin, yung sentra ni Dustin. Ayan, sinunod naman ang B F F ni Dustin. Ayan, kinis nga. Tawang-tawa silang lahat. O, diba? So, DustBia talaga ang panalo sa puso ni Bianca. A K A nga, sabi ng mga DustBia fans, wag, kahit wag na lang daw i-love team, basta sa real sila kasi daw, parang may sumpa daw ang love team sa nangyari sa Liskin Jadine, Jadine at sa KathNiel na naghiwalay din. Okay na daw sila na magkatrabaho lang si Dustin at si Bianca. At yun ang pinakamasaya nila kasi kahit sino daw ang maging kapartner ni Bianca ay susuportahan nila. Yan ang DustBia fandom. Pero hindi din maiwasan minsan na may mga batang DustBia fans na magra-rant, lalo na pag si Bianca at si Will ang magkasama. Merong nag-i-emote dyan, pero pinapagalitan din ng kanilang mga admins. Kasi kung ano ang trabaho ni Bianca, ginagawa lamang yun ni Bianca. So next atang stop nila ay GenSan. So nasa Cotabato pa si Bianca ngayon at si Isner, si Mike, ah, sorry, si Michael tuloy, si Emilio, si River at si Ralph. Ayan, magkakasama sila, only princess itong si Bianca ngayon. So yan lang po guys ang ating update sa ganap.